Ayan, magandang umaga mga ka-idol. Ayan, nandito kami ngayon sa, ano bang tawag dito? Mulawin. Andito kami sa Mulawin ngayon dahil, ayan, yung isa na yan sa 3marias ay naghahanap siya ng mabibiling puno ng niyog na gagamitin sa kanyang ginagawang bahay. Kaya kami nakarating dito. Ang layo-layo guys sa amin ito. Pero hinihingal ako. Ayan. Natuwa ako sa view dito. Napakagandang tingnan, maaliwalas. Ayan oh. Tapos napakalinis oh. Inarado na. Ah, may tanim na siyang mais guys. Ayan ang mais. Ayan, may tanim ng mais. At saka natatanaw niyo ba guys yan, yung may mga tahob ng kayakas na yan. Ayan, ipapakita ko sa inyo. Ganito ang pagtatanim ng luya guys. Ayan, tinatahuban nila ng kayakas ang luya dito kapag magtatanim. Ayan oh, ayan yung may kayakas na yan. Ayan, may nakalatag na kayakas na yan. Yan ay luya. Ayan, napakaganda ng paligid din eh. Maaliw kang pagmasdan. Ayan, dati-rati, napapadaan na rin kami dati dito, dyan sa unahan, una-unahan na yan. Dahil yan ang dating dinadaanan namin papuntang, dito kami dati dumadaan nung panahon di kami sumasakay papuntang Pugo. Ayan, dati ang dinadaanan namin. Ayan, napakaganda. Napakaaliwalas ng lugar. Ayan guys, oh. Ewan kung makakabili yung aking kapatid dito ng puno ng niyog. Nagpapabahay kasi siya. Ayan, may nakita ako guys. Ayan, lalaki ng guyabano. Ayan, ang bunga ng guyabano nila. Ayan, ang lalaki. Ayan, oh. Ayan, pinapatay nila ang puno ng buli. Ayan, siguro napakasarap-sarap tumira sa ganitong lugar. Nakakamiss tumira sa ganitong lugar. Sobrang tahimik. Malayo ka sa kaguluhan ng mga kapitbahay na magiinom. Ayan. O, di ba? Napakaganda guys.
Ayan, may tanim. Naalala ko pa guys, nung kami andyan sa bundok sa may dati naming tinitirhan na kung natatandaan nyo, yung binibidyo kong lugar doon kami nakatira dati. Nagtatanim-tanim din ako ng ganyan guys, mga mais, tapos ay may mga gulayin ako sa paligid ng bahay. Lahat na halos ng gulayin nasa paligid ko. Kaya nakakamiss tumira sa ganitong lugar. Pwedeng-pwede ka magtanim kahit anong gusto mong itanim, mga balinghoy o kamuting baging, kamuting kahoy. Ayan, pwede kayong magtanim pag sa ganito nakatira. O, diba? Ganitong ganito kami noon. Napakasipag kong magtinanim nung una. Kaso, napaalis na nga kami doon at napalipat kami sa tinitirhan namin sa ngayon. Kaso wala nang mapagtaniman kundi yung maliit na space lang na nasa gilid ng aking bahay. Yun lang ang pinagtsatsagaan ko ngayong tanim-taniman ng ilang puno ng gulayin. Ayun, kaya nakakamiss tumira sa ganitong lugar. May itanim mo ang lahat ng gusto mong itanim. Tapos, pwede ka ditong maghayop, magbaboy or manukan. Ayan, nasa na yung aking kapatid? Bababa tayo doon. Oh, <laughs> diyan pala kayo nadaan. <laughs> Sino kasama mo? Ah. Ha? Natingin nga na mabibiling niyog si Duna. Ayan guys, may nakita akong kapitbahay namin doon. Ayan, bababa tayo dito. May ipapakita ko sa inyo napakagandang, napakaraming bunga ng papaya, napakababa pa, may bunga na. Ay, nakakatuwa guys dito ang guyabano. Ang daming bunga. Ayan, dito tayo sa baba. Ayan, samahan niyo pa ako dito. At tayo ay mamamasyal pa din sa baba din. Titingnan natin yung ang gaganda ng tanim nila ditong papaya. Ayan, mabababa pa kaso napakarami na siyang bunga. At saka may napansin ako dito guys. Meron palang papayang ganito na ang kanyang kulay, hindi ko maintindihan ito guys kung ito'y hinog na. Ayan. O, dilaw na dilaw siya. Pero para siyang kulay talaga niya na hindi pa siya hinog. Ayan, o diba? Napakaganda. Napakaraming bunga. Ayan. Meron?
Ah, kay Monique ay. Teka. Oo. Ayan pa guys, oh, nakakatuwa ang bunga ng kanilang papaya. Dilaw na dilaw, pero siya hilaw pa. Hindi pa siya bunga. Ay, hindi pa siya talagang hinog. Ayan pa, oh. Ayan. Napakaganda ng kanilang papaya dito. Ay, may daan dyan doon. Nasa, yan yung mga ibabaw na yun, ay yung nadaanan na natin dati, ah. Ayan. Ayan. Wala nakuha dito yung aking kapatid na nyog. Wala siyang nabili. Kaya kami ay pupunta pa doon sa una-unahan na yun. Ay, baka meron siya.
Yung kay Ninong daw, ano ay maliit, ano daw ang padulo, ay, yung kanyang ano sa akin.
Isang puno lang.
O, isang puno lang naman ay. Magkano? Pwede akong pumili doon sa dalawa na yon. 2,000 na yon.
Pare.
Yung mga atanggalin ko lang kaya yun.
Ha?
Yung mga atanggalin ko nyo.
Ayan, oh, napakaganda guys. Ayan, pupunta pa kami doon sa unahan doon, sa ibabaw na ibabaw na yon. Doon kami titingin ng doon na baka, tingin muna tayo doon. Kamay mura-mura. Sa bagay, ayan, oh. Napaka ganda talaga dito. Natutuwa talaga ako sa ganitong lugar guys. Namimiss ko kasi nung kami ay nakatira pa doon sa amin dating tinitirhan, ganitong ganito yung lugar namin doon. Napakalawak ng aming tinataniman. Tapos ay ganito rin siya kaaliwalas dahil nung panahon ng kabataan ng aking nanay, gaya ng sinabi ko sa inyo noon sa video ko, napakasipag nung aming nanay nung bata-bata pa. Talagang wala ka makikitang yung mga ganitong damo guys. Papakita ko. Yung ganito katataas sa damo. Ayan. Wala ka makikitang ganyan kataas sa damo nung panahon si inay ay kabataan pa. Puro parang na ganyan ang makikita mo doon. Kaya napaka sarap. Kahit pa kami magtinambling-tambling na magkakalaro doon, ay napakaganda dahil siya ay kaparangan talaga. Tapos noon panahon nyo, puro nyogan pa yun. Kahit kainitan at may nakikita yung nanay namin na lumalaglag ng ganyang kayakas. Talagang yan ay pinupuntahan ng nanay namin at itinatapon sa tabi. Ayan, anong sabi? Dito na.
Dito, ating nanday niya dito ay.
Ayan, titingin daw yung may-ari nito. At
Ha? May ano daw?
hindi ko rinig. Ayan, napakaraming bunga guys nung mangga doon. Oh.
Ah. Ayan. Ang ganda nung malunggay o fresh na fresh ang kanilang malunggay dito.
Samahi kami. Kala ko aturo mo sa akin. Kala ko aturo mo.
Yung nyog! <laughs>
Hindi tayo nakakain.
At abayaran na ni Duna. <laughs>
Pag maliit, hindi ko rin maano. Kailangan ba talaga ito sabi ni Kuya? Gawa ng mahaba-haba.
Ay, Duna, oh, may kalumpit. Tingnan natin, baka may bunga tayo manghingi.
Pangkahabaan ay.
Manghingi tayo ng kung ano doon. Ay, titingnan namin guys yun. Ay, kaso parang mga, ang bunga ng kanilang kalumpit dito ay parang hilaw pa. Ayan, pupunta tayo guys dito. Samahan nyo pa rin kami hanggang dito. Huwag nyo kaming iiwan, mga ka-idol. Ayan, pupunta pa tayo dito sa unahan. Ipapakita ko pa sa inyo ang kagandahan dito ng kanilang lugar. Ayan. Ayan ang bahay ng aming binibilhan ng ano ito? Ng nyog. Puno ng nyog na gagamitin ng aking kapatid sa pinagagawa niyang bahay. Ayan, oh, may kalumpit. Manghingi tayong kalumpit pag may bunga, may laglag. Ayan, napakarami guys bunga ng kalumpit. Papakita ko sa inyo guys, kilala nyo ba ang kalumpit? Yung tinatawag na kalumpit. Ito yun guys, oh. Napakaraming bunga kaso, ano pa, bihira pa ang hinog niya. Ayan, dami. Ayan guys, papakita ko sa inyo. Ayan, napakaraming kalumpit guys. Ayan, magpapaalam na kami guys at kami mangunguha ng kalumpit. Magsasabi kami kung kami bibigyan. Ayan. Magandang umaga na lang. Hinihingal ako guys. Shout out na lang sa aming mga solid na taga-subaybay ng aming ano bang tawag dito? Basta yun na. Salamat ng maraming marami at magandang umaga sa inyong lahat.